Huwag kang mag-alala na ang iyong mga anak ay hindi nakikinig sa iyo. Sa halip, mag-alala ka kung sila ay palaging nanonood sa iyo, sapagkat ang iyong mga anak ay magiging kung ano ka. Kaya maging kung ano ka ang gusto mong maging sila. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang namayagpag sa kasikatan. Kagalingan niya sa pagganap ay hinangaan at inidulo ng karamihan. Ngunit ang dapat ay maging huwaran sa kanyang mga tagasunod ay naging isang masamang halimbawa pa sa lahat na hindi dapat tularan dahil sa paglamon ng sistema sa kanyang pagkatao. Ang kwento ng mga pamamayagpag, paglagpak at muling pagbangon ni John Regala o yung tinaguriang Askal, ang tunay na bad boy. Umiiwas sa gulo pero tumatanggap ng basag ulo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like.